So, tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-create ng sarili ninyong birth chart. Ayan. So, ako ay kadalasang nag-create sa Astrogens or sa AstroSeek. So, yung ituturo kong site ngayon is yung sa AstroSeek. So, punta tayo sa AstroSeek, guys. astro dash seek dot com. Ayan. So, pag andyan ka na sa page, or I mean sa site, <laughs> makikita mo dyan may birth chart, may birth chart. Tapos meron din compatibility kung gusto mo talaga malaman yung sa asawa mo at sa chart mo, kung compatible ba kayo, kung saan kayo hindi, hindi nagkakaintindihan or kailangan uh, maintindihan ng bawat isa para ma-work out yung relationship nyo. Tapos meron din mga nakaspecific sa ascendant, moon, daily horoscope. Sa daily horoscope, guys, subok ko yan, sobra. Basta basahin mo lang siya ng basahin ng basahin. Pero kailangan first, meron kang accurate details. So ano yung mga kailangan mo? Kailangan mo ng uh, tamang detalye or accurate birth date. So birth date, tama yung uh, date ng kapanganakan mo, birthday mo. Yan. So tama rin yung oras ng kapanganakan mo or birth time. So makikita mo yan sa N S O mo or P S A. So dapat kailangan tama rin yung minuto, mga minutes, at saka A M or P M ka ba pinanganak, umaga or gabi. So importante yan, guys. At saka pinakalas, birthplace. Okay? Kung saan ka pinanganak. So napaka-importante yan, guys, kasi uh, magmamatter talaga siya. Nag-iiba yung placements or ng mukha ng chart mo pag hindi siya tama ang lahat ng information. So better check your birth certificate. Tapos ilagay mo lahat ng information mo dyan. So dito guys, it's all about astrology. So ito yung isa sa magiging guide mo sa buhay mo kasi meron dito mga detalye na mababasa mo sa sarili mo. Kaya ka ganito, kaya ka ganyan, kaya pala nangyayari yung mga part or mga heartbreaks or mga nawala sa buhay mo, mga katanungan kung bakit wala yung mama or papa mo, or bakit nawala yung kapatid, kaibigan, jowa mo, or bakit nangyayari yung mga painful situation sa'yo, at ano ba yung mga dapat mong ma-aware or malaman sa sarili mo. So, napaka, napaka, ano, napaka blessed ako guys nung nalaman ko yung astrology. So, kung ang alam nyo is uh, yung mga zodiac signs nyo, which is yung Aries ka, uh, Taurus ka, Gemini, Cancer, Leo, Libra, Scorpio, uh, ano pa ba? Virgo, Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces, ayun. Kung ayun lang yung alam mo, kung when ka pinanganak or anong month ka pinanganak. Tapos, di ba, noon, nagbabasa pa nga tayo dun sa mga newspaper, di ba? Tinitingnan yung zodiac sign mo, ano yung horoscope mo for today, ganyan.
So, di ba, hindi naman ito yung ano, uh, magdi-dictate sa'yo kung ano talaga yung mangyayari sa buhay mo. It's just a guide. Okay? To clarify it all, it's just a guide. Ikaw pa rin yung magdi-decide sa mangyayari sa buhay mo. Lahat ng information na iyong uh, malalaman dito ay magiging guide mo lang. So, maraming mga, maraming matatakol dito guys. Maraming zodiac sign kang malalaman, bawat aspeto sa sarili mo at sa buhay mo. Maraming planeta na matatakol uh, one by one kung uh, bakit ka ganito or bakit ganito yung nangyari sa buhay mo or saan yung swerte mo, saan ka swerte sa negosyo, saan ka swerte sa love life, kailan ka magkakaanak, kailan ka uh, ikakasal or whatsoever. Yon. Isa yan sa malalaman guys. Or makaka-abroad ka ba? Maswerte ka ba sa abroad? Maswerte ka ba sa ano? Maswerte ka ba sa uh, ibang lugar? Makakapag-asawa ka ba ng foreigner and whatsoever? Bakit? Ma- masasagot din dito guys, when you explore the your birth chart, masasagot din dyan yung mga tanong sa sarili mo napakatagal nang hindi pa nasasagot. So, ayun. Medyo mahaba na yung ating introduction. <laughs> So, kung makikita mo dito guys, meron nakalagay dyan. Ayan. So, mamaya, when we produce our birth chart, may lalabas na mga ganito. So, ayan na yung mga placements mo. So, click. I-click mo lang ito. Click. Tapos, tayo natin siyang mag-lag. <laughs> Mag-loading. And, ayan. So, andito na tayo. So, birth chart calculator. Free astrology online. Free lang to guys ha. So, planets. May mga planets ka makikita sa birth chart mo. Soon, pag na-enter mo na yung mga detalye dito. So, in birth charts, describe planets in birth chart, describe a certain process of what is happening. So, yung mga planeta na makikita mo dun guys, mag, uh, ano siya, magdi-describe siya ng mga uh, certain process of what is happening in your uh, life, no? So, if Mars, ayan, si Mars kasi is more on sex, drive, actions. So, ayun, uh, it also represent fights, ayan. Then Jupiter, it, it is your ano planet of expansion, your luck, and so on. Si Saturn naman is yung planet of time, the planet of limitation, uh, discipline, teachings, and whatsoever. Yung mga signs naman, yung mga zodiac signs na alam natin is uh, dinidetermine niya ang kung paano ito mamani- mamamanifest. Okay? So, for example, kung Mars, may, may it manifest itself in a way Aries would behave. So, kung Aries ka, di ba, very energetic, very uh, Into action. Ganun siya. So, kung, kung unevolved naman guys, uh, possible irritable, ayan. So, with all this, the ano, energy, and depende, depende sa nakapag, ano sa kanya, nakapag-fuel sa kanya. So, Aries is a fire sign. So, pag may apoy, present yung fuels, <laughs> guys. Ito yung nakaka-ignite sa kanya. So, depende sa situation. Okay? Then, yung houses naman, uh, it will ano, talk about saan mangyayari sa buhay mo. Example, uh, si seventh house is all about relationship, partnership, marriage. Si sixth house is all about employment, business, uh, services, ano pa ba? Um, health, and whatsoever. Si fourth house naman is all about family and yung mga, uh, ano mo, namana mo sa mga kanununuan mo. It's the deep within you. O, yun, okay? So, ulitin ko, si, si planets are uh, showing us what is happening. Signs show us how it is happening, and houses show us where it is happening. So, ayan guys, uh, ginan ko talaga siya para at least, diba? So, punta na tayo dito. For example, uh, kung alam na alam mo talaga yung mga details ng iyong uh, uh, birth, birthday, birth time, birthplace, diretso ka na dito maglagay. So, example, lagay natin seven, tapos April, at saka, ayan, nineteen ninety, or lagay natin twenty, nineteen ninety-eight na lang. Ayan. Tapos, yung time mo, for example, is nine A M with minutes of thirty-eight minutes. Then, yung birthplace mo, lagay natin um, Manila. So, ayan guys, kung nakikita mo, ang daming nakalagay na Manila. At nakalagay din na may Manila pala sa ibang bansa. So, pipilian mo lang yung Manila dito sa Philippines kung saan ka talaga uh, at the current, ay, hindi, no, no, kung saan ka talaga pinanganak. Okay, so, ayan, so click. Pero guys, dito, pipiliin mo dito yung Placidus. Ayan. So, click mo lang, search mo yung Placidus. Ayan, so Placidus. Pag accurate yung lahat ng information mo. Pag hindi naman guys, gawin mo siyang whole sign. So, mangyayari dyan, magiging general reading lang siya kasi hindi accurate yung houses saan tatama sa buhay mo. At hindi rin accurate yung ascendant at saka midheaven mo. So, ayan lang. So, piliin natin yung dito tayo sa accurate, Placidus. So, click calculate. At ayan na. So, nakalagay dito yung mga details.
Ayan, so Placido system. Tapos may nakalagay, birth chart, and whatsoever. Then ito na yung magiging chart mo. Okay? So, ayan guys. Uh, itong lahat ay may mga meaning, pati yung mga guhit. So, ganun siya. Then, dito din nakalagay yung mga placements mo. So, yung sun, mayroon siyang meaning. It's yourself. Yung moon is your emotion. Yung Mercury is your thinking. Your Venus is your love language. Sa lahat ng bagay yan guys ha, hindi lang specific sa love life. Okay? Then your Mars is your sex, drive, and action. Kung saan ka driven. Ayan. Si Jupiter is the planet of expansion, your luck. Saturn is the planet of karma, uh, limitation, discipline, and whatsoever. Lahat ng lessons or teachings. Ayan. And so on. So, may mga meaning isa-isa niyan guys. Itong si Uranus, Neptune, Pluto, North Node, Lilith, Chiron, meron din yung mga meaning guys. Uh, like si Pluto, saan yung pinaka-deep transformation mo? It means may death and rebirth. It means guys, possible may mawawala, possible may masakit na pangyayari dito na kailangan mong pagdaanan para ikaw ay mag-transform. So, hindi to basta-basta madali. Kasi, darating ka talaga sa point na magtatanong ka bakit. Bakit ganito? So, depende rin yan ha. Then, if ever man, ayan, uh, ito si North Node, your purposes in life. Uh, si Lilith, yung ano mo, uh, demon self or yung mga kailangan mong i-shadow work. Si Chiron naman is your deepest wound and the wound healer. So, ito yung mga wounds mo sa nakaraan na if ever na-process mo ang mga kailangang i-process at na-heal mo si Chiron, magiging power mo siya para maituro sa ibang tao kung paano mo siya na-surpass and so on. Okay? While si Fortune naman is just fortunate ka lang talaga dun. So, depende yun kung saan ito nakalagay. Si Vertex naman is yung destiny. Okay? Uh, fated or fated relationship, fated na pangyayari sa'yo and whatsoever. So, kung dito may nakalagay na mga planeta, may nakalagay din siyang katumbas na sign. So, like Sun in Aries. So, ito yung kadalasan nating alam na zodiac sign natin kung when tayo pinanganak na month. Okay? So, Sun in Aries, tapos meron din yung meaning ng seventeenth degree, at ito yung houses na nandito sa gilid. Okay? So, uh, dito sa birth chart mo, makikita mo yung mga zodiac signs. So, hindi lang talaga isang sign yung meron ka sa astrology or sa birth chart mo. Maraming zodiac sign. It means, uh, ito yung parang personality or energy mo guys sa kada planeta. Okay? So, ilagay natin yung sun mo, yung self mo is Aries ka. So, Napaka ano nito, napaka into activity, into uh, short goals kasi gusto nila agad-agad matapos yung uh, task nila. Ganun sila ka-active. While yung moon naman is talking about emotions. So yung moon mo is Leo. So si Leo naman is napaka-confident. Ayan, di ba? Confident, napaka uh, ano pa ba? Into leadership, medyo dramatic din siya in times of, ayan lang yung kailangan na i-balance din ni Leo. Dahil sa sobrang energetic niya, inaako niya niya ang lahat. So ayan, magiging ano to, magiging ano ka sa kay Leo yon. Uh, kailangan niya itong maging aware siya sa sarili niya. So magmamatter dito guys kung paano yung energy level mo sa kada ano planets. At hindi lang yan. Mismo kung saan houses siya, saang parte ng buhay mo. Okay? So, ayan, maraming maraming explanation pa ang magdidig deeper sa sarili mo dito sa birth chart reading. For example, uh, ito guys, turuan ko kayo. Um, yung mga zodiac sign na nasa labas, example ha, sun. So, ano yung mukha ni sun? Ba, circle na may tuldok. So, uh, kailangan mong hanapin yan dito sa chart. Kasi, syempre, pag unang tingin mo lang, ito, okay. So, paano ko to siya maiintindihan? Kahit nga ako, nung una kong pagkakita nito, okay, math. <laughs> Math ito para sa akin. Paano ko siya maiintindihan? Ang hirap. O, ganun talaga yung bungad sa akin nun. Okay, so, hahanapin mo lang si Sun. Tapos, hahanapin mo siya sa chart mo. So, ayan, uh, circle na may tuldok sa gitna. So, andito yung sun mo. Andito siya sa placements ng Aries. Ay, sa zodiac sign na Aries. Tapos, andito siya sa eleventh house. eleventh house represents crowd, community, friendship, and so on. Okay? So, ayun yan. So, yung energy mong Aries, yung sarili mong energy as Aries, nakadirekta sa mga tao, sa crowd. So, you're, you're driven, or you're driven, yung, uh, kuwan ka, ano ka doon, um, tawag doon, uh, marami kang energy dyan sa part. Ayan. So, mayroon kasi yan, guys, pag i-dig deeper mo yung meaning ng sun and whatsoever. Okay? So, sa ngayon, ayan na muna yung mga i-ano ko. Then, si Moon. Uh, hanapin mo lang yung Moon. Uh, ayan, si Moon. Nandito sa iyong Leo. So, si Moon, nasa Leo na sign, tapos andun siya sa third house. Si third house naman is all about siblings, communication, ideas, and ayun. So, ayan yung ano ni uh, third house. So, dyan siya uh, possible na mag-ano sa buhay mo. Yan, how you communicate, how you get your ideas, and so ever. So, very confident, no? Very energetic and very leader. Napaka ano nito, uh, masipag na tao. <laughs> So, napaka-energetic in terms of how he handles your emotion. Ito nga lang, uh, may side din ito si Leo na medyo dramatic siya kasi uh, ano siya, possible or ayan, yung validity niya hinahanap niya sa mga tao. Okay? So, may ibang ano din yan, guys. So, ganun yung paglolocate. So, okay? Then, ito din, uh, turo ko na lang din sa inyo. Um, yung mga degrees, may mga meaning yan. Ito, yung mga degrees. So, gagawan ko na lang siguro ito ng ibang, uh, tawag doon, ng ibang video. So, dito, pag bumaba ka, meron siyang mga interpretation, guys. So, kung ano yung mga nasabi dyan, kunin mo lang yung mag-resonate sa'yo. Yung uh, nakikita mong, uh, ang tawag doon, nag-resonate sa'yo, nag, parang parang tumpak sa'yo, or, or naramdaman mo na ganun ka, o may ganun kang abilities. So, kunin mo lang yan dyan, guys. So, ayan, si Uranus, originality, freedom, revolution. So, ayan. Then, si Neptune is about fantasy, illusion, spirituality, and imagination. Si Pluto naman is transformation, regeneration, power, the death, and rebirth. Si no, North Node naman is, ano siya, uh, your purposes. Your South Node is about your past. Si Lilith naman is your black moon or fascination and denial. O, ito yung mga kailangan i-shadow work sa sarili. Si Chiron naman is wounded healer and the inner teacher. Ito rin yung kaya mong i-heal tapos pwede mong ituro sa iba. Actually, lahat ng kaya mong i-ano, i-evolve sa sarili mo at pwedeng pwede mong maturo sa iyong sa mga tao or maging inspiration ka sa kanila. So, ayan guys. So, and so on. Okay? Then, sige. Uh, itakol ko na rin din dito. Mabilisan lang. Uh, si first house is all about self, beginning, um, ego. Si second house is how you earn your own money, income, uh, values, uh, sarili mong pera, guys. <laughs> Ayan. Third house is how you communicate, how uh, your ideas, at saka siblings. Fourth house is all about your family, uh, foundation, your deep core. <laughs> Ayan. Sa sarili mo, mga namana mo sa mga kanununuan mo. Si fifth house naman is all about pregnancy, creativity, romance. Ito yung mga, ano guys, uh, mga panandaliang uh, pag-ibig yan. <laughs> Yan. Or uh, love, anong tawag dun? Uh, love story, ayan. Childlike, uh, ano, Personality. Basta ito, sa mga bata, pregnancy, and uh, romance. Sixth house is all about um, trabaho, services, health, ano pa ba, opportunities, and whatsoever. Seventh house is about marriage, uh, partnership, and relationship. Eighth house is all about uh, money of other people, uh, contracts with other people. Ayan, yung mga nakukuha mo sa ibang tao, guys. Ninth house is about travel, uh, higher philosophy, at saka freedom. Si tenth house naman is career, uh, career na um, and crowd, and yung ano mo, uh, kalimutan ko guys, <laughs> yung career mo in the future or mga, ito yung career na nakikita ng ibang tao sa iyo. Balikan ko mamaya. Eleventh house is all about people, community, crowd, and friends. Twelfth house is uh, imprisonment, endings, the above, the beyond, um, lahat ng wala dito guys sa kanila. So, teka lang para mas malinaw. <laughs> Wait, search natin guys ha. Uh, twelve houses of astrology. Kasi ano ko guys, yan, baka magtaka kayo. Uh, wait, pili tayo ng image na mas malinaw. Paano ba to titignan? Para mas malaki siya. Ayan, so palakihin natin. So dyan guys, nakikita mo siya. First house is appearance, outward personality, I am, the awareness of self. Second house is money, possessions, value, skills, which is I have, the personal resources. Third house is mental activity, learning, siblings, and communication of how you think. I think, immediate environment. Fourth house is home, parents, roots, inner security, or how I nurture. Inner world, or yung pinaka-deep mo talaga. Fifth house is romance, children, fun, creativity. So, I serve in the personal creativity. While sixth house is work, health, services, self-improvement, and how I serve daily in life. When seventh house is marriage and other partnership. So, I partner, awareness of others. So, sa lahat ng ano yan guys sa aspect. Then, eighth house is sex, death, letting go, regeneration, other people's money, sharing contracts, and I circulate or shared resources ito guys. While the ninth house is higher education, philosophy, publishing, religion, travel, law, freedom, higher philosophy, uh, How you explore and expand horizons. Tenth house is career, status, reputation, vocational purposes, uh, taking power. Ayan. So, I achieve. This is the outer world. And the eleventh house is friends, groups, goals, and aspirations, or how I aspire, group contribution. Then sa twelfth house is solitude, institution, transcendence, self-sabotage, imprisonment, in endings, karma, um, how I dream, spiritual life, the beyond, the gods, the guides, and whatsoever. Ayan, so, ayun yung twelve house, guys. So, balik tayo dito. So, when you explore your, ano guys, uh, kung i-explore mo lang talaga ang iyong birth chart, pwede mo talagang malaman kung swerte ka ba sa abroad, swerte ka ba, uh, saan ka ba suswertein sa pera, or uh, ano ba yung mga katanungan mo sa sarili mo na hindi mo pa na-discover or na-answer. So, it's up to you guys. Okay? Um, itong line naman dito, uh, blue, di kasi may ano pa to, mas yung kita talaga lahat. So, dito naman si blue represents parang harmonious yung ano energy, while yung red is something like merong mga pagdadaanan, lessons, bago mo siya makuha, or may conflict sa energy. Ayan, so mas may explain yan later on sa mga uh, bago ko pang mga videos. So, kung gusto mo pang matuto at saka uh, malaman kung ano yung sa birth chart mo, uh, pwede kang magpa-birth chart reading, magpa-book sa akin, or uh, follow the pages that I have or accounts that I have sa TikTok, uh, Marishkans, Facebook, Marishkans pa rin. <laughs> Uh, sa page sa Facebook is Manifest eight, yung sa YouTube naman is Manifest eight pa rin. So, ayan. So, ilagay ko na lang yung ano dito, uh, link sa post. Then, you have your ways kung gusto mong matuto or something like may mga tanong ka, pwede mong i-comment. Pwede mo rin siyang i-share sa iba para makatulong siya sa iba. So, this video purposes is just to help the people to be aware na may ganitong bagay na pwedeng maging guide nila. So, marami pang matututunan natin guys dito sa birth chart reading. Dito mo rin malalaman yung mga energy, skills, talents, at saka opportunities na meron ka na hindi mo pala nabibigyang pansin. So, kailangan lang talaga natin malaman kung saan ba talaga yung pinaka dapat ka mag-focus. Diba? At malalaman din natin dyan kung paano mo i-control yung energy mo, yung emotions mo, paano yung mga step by step. So, ganun siya. So, ayun, um, thank you for watching. Uh, a click of yours, subscribe, follow, like, and share. Comment na rin guys kung ano yung mga gusto nyong malaman para magawa natin ng video. So, ayun, thank you so much and I love you guys. So, I'll be uploading he, this to my YouTube kasi medyo mahaba siya, thirty seconds, uh, thirty minutes siya. Uh, And guys, so see you in more more videos that I have. Thank you. I love you.